So ayan, magandang buhay po sa lahat. Shoutout sa bago at regular subscriber natin. Ano po? Ngayon po ay magpupunla tayo ng mulberry. Magseset muna po tayo ng punlaan gamit po ang shovel. Tatlong takal dito sa aking lalagyan nito ng lupa at isang takal na organic. Dumi po yan to. Paihahalo ko po yan at ilalagay ko po dito sa three by seven na. Pwede po kayong pumili ng ganitong ano. Yan ang maliit lang po yan. Sakto na po yan, pang sarili po yan na size. O mababa. Babaon mo lang naka ganon. It dos. O malalim pa na konti ang ating mulberry. Ako po ay bibili bukas ng ano, piliin niyo po yung may butas na ano, ganyan o, may butas. Huwag na natin patagalin, atin na pong imimix muna ito. Yan. Bare hands po ito dahil tayo mag-organic. Kung madirin po kayo, pwedeng mag-alcohol after. Halo natin ang mga ilang balik. Kaya po ako naglalagay na para may nutrition na po siya. Agad, mataba na agad yung lupa natin. Para naghahalo lang po ng semento. Yan. Yan. Kung gusto nyo, haluan nyo pa ng buhangin, yung fine sand. Pero pwede namang wala na. Saka na pag nagtanim, isang balik lang, ayos na yan. Whew. Sakripisyo ang mag... Ano? Alala lang po, hindi po ito pong commercial. Pang sarili lang pong gamit. Hindi po tayo nagbebenta ng ano. Ang binebenta po natin ay knowledge and information. Pag gagamit po kayo ng dumi ng tupa, kailangan tanggalin nyo yung mga buto ng gmelina. Dahil sisibol po yun, magkukumpit sa halaman. Sa pa pong halo. Sa pa. Mga hanggang tatlo kayo, para mas maganda. Pero pag tinatamad na, <laughs> hey, pwede na ang dalawa. Pagkagayang uulan na. Tag-ulan na timing. Para bukas tutusok na lang. Gagawa lang po ako ng mga trenta. Yan. Ganyan lang po yan. Minsan naghahalo po ako nung gilingan na ipa. Rice hull. Yan. Pwede po yun. Para lang maglus yung ano, huwag mag-stack yung tubig. Pwede naman po yun.
Yan, pwede na. Whew. Tapos magre-ready tayo ng buhangin. Anong gilong doon natin lalagay para lalagay lang po sa open area na partially shaded, ano, sa ano, para hindi mainitan. Ganyan lang po yan, oh. Madali. Hmm. Kita, dali lang. Huwag masyadong dikdik. Yan lang, oh. Pantay lang. Yun. So yan, ganyan lang. one zero. Pag naka thirty tayo eh, dahil thirty lang yung binhing gagawin ko, bibilhin ko bukas. So bibili na tayo ng mga ano, maghahanda tayo ng mga forty para hindi pa ulit-ulit. Maganda po yung may butas, oh, hindi ka na magbubutas. Bakit kailangan may butas? Sapagkat uh, i-stack po ang tubig. Doon nabubulok yung mga pananim. You know, kita nyo. May butas na siya. Bibilhin ko lang siya ng ten pesos isang stick. Mamimili pa ako ng five pesos lang. Mga ganun. Depende sa taong kukuhanan mo. Kung gusto mo i-bless yung tao, mas maganda kung medyo mahal-mahal. Parang nakatulong ka na. Mga kapatiran naman yung aking bibilhan. Bibilhan na natin ng ten pesos. Nakatulong pa tayo. So, piprepare tayo ng mga three hundred pesos. Pwedeng kamayin lang yan eh. Yan. Maganda po market ng mulberry, kaya ako ay magko-concentrate sa pagtatanim ng mulberry ngayon. Dahil babago pa, so kailangan ako, ako, ako yung makapag-establish. Hindi mas maganda. Kung hindi ma-establish, pwede siyang gawing ano, mulberry wine. Red wine, parang ganun. Healthy. Healthy wine. Dahil siya ay magkaka-level halos ng grape. Herbal siya. Yun o. So, putulin ko lang. Baka mapahaba. Ganyan lang, pauli-uli. Didikdik ng konti. Pagka nakadami na, pakita ko lang sa inyo mamaya pag natapos. Dami pala itong naitumbon ko. Akala ko eh thirty lang. No? Makaka ilan to? six, nine, three, six, nine, ten, ninety na. So, madami pala magagawa dito. Ayos lang, tutuloy ko na ito.
Baka masira pa yung tumbo ng lupa. So ganyan lang yan kasimple, ano. Mamaya papatas ko sa gilong gulong ng motorsiklo. Papakita ko sa inyo kung paano ipatas. So twenty. Papatas ko po mamaya. So yan, magandang buhay po muli. Tayo po ay magpupunla na ngayon, no? Makabili tayo ng uh, mga punla. At yan, oh, may mga bunga pa nga eh. May buko pa. Nakakatuwa. May buko na, oh. <laughs> May bukong kasama. Ang pagpupunla po ay ito, oh. Ito yung hindi ko na na-discuss sa inyo. Napaka-basic naman po niya. Nilagyan natin ito for protection para hindi po tumumba. Pwede po ang kahoy. Pwede po naman yung ano lang, bakuran niyo sa labas. Pero ito yung ideal sa mga bukid-bukid lang na pang sarili. Ang ipiprepare po natin ay preferably po ay advisable ko po is seven inch, ano? seven inches. At ibabaw natin ng dos y media. Pero since ito ay alangan, medyo pwede natin putulin. Sayang naman eh. Pagka masyado pong mahaba, medyo prone siya sa pagbagsak, kaya kailangan putulin lang natin. Okay na itong ganito, mga singko. Ano, ganito kalalim yung baon. Babaon lang natin na papaganyan, no? O yan, okay na yan. Ito, ganyan. Yan. Nabibili po ito ng nasa ano lang, five to ten pesos. Nasa sa inyo kung ano kano yung i-declare ng may-ari. Ayan o. Ito para may halong pagtulong na. Kaya binibili ko ng ten pesos. O, salamat sa kapatiran kay Teresa. Hindi naman kailangan eksakto-eksakto. Ito kasi yung dos y media, oh, yung sukat. Lalim. Para wag siyang tumumba. Yan o, ganyan o. Para hindi ka na, ito oh. Pwede na itong i-direct. Eh. Pwede rin po i-direct. Susubok din tayo ng direct kung mabubuhay. Pagka ganito ay pwede na i-direct ito. Yan o, lalaliman natin. Da-direct ako ng isa. Susubok tayo mag-direct. O, pasensya medyo maingay po dahil tayo ay nasa tabindaan at election day ngayon. So ito ay puputulin natin. Nanghihinayang kasi ako doon sa ano. Yan naman po ay wala sa ano. Yan. Kailangan po ilagay natin sa open area para maulanan. Yun o. Open area lang po ang ating paglalagyan. Yan o, putulin natin. Pinuputol po ng gitna. Pwede pong i-dip nyo sa root hormone. Pwede naman pong wala direct ng ganyan, oh. Ang importante kasi yan yung mga susuluyan na yan, meron siya. Yan o. Mag-i-sprout siya. Huwag nga po pala kayong kukuha sa sprout.
Dahil ang tendency po pag sa sprout kayo kumuha, po pwede po siyang pwede siyang ano ma hindi hindi magbunga agad at mabababa, ah, matataas pagka sa sprout kayo kumuha. Mga ganito lang. Ano. Update ko po kayo after na mga ilang araw. Ano, mahalaga lang na may may tatlo. Okay na yan. Pagsusulan. So makakadami tayo ngayon dahil hinabaan ng aming kapatid si Ate Risa. Salamat kay Ate Risa. Yan o. God bless sa iyo. Yan o, naway mapapasuloy ko ito. Ganito lang yung standard ng pinakamaliit. Kung maaari ganito. Yan o. Haba, hinabaan niya talaga. So mapapagdalwa natin to. Ganun pag bibili kayo, no? Kung maaari eight, eight o nine, nine, ano, nine yung haba, nine inches para mapapagdalwa nyo. Ano. Yan o. Pwede ito, alangan po ito eh. Salamat at hinabaan niya. Ang order ko lang seven, ginawa niya itong nine na yata ten. Mapapagdalwa natin. Yan o. Ganun lang po yung pagtatanim, ano. Hindi ko na papakita sa inyo lahat para tayo maghaba. Update ko po kay ilang araw lang yan, may suloy na. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pagtapos na. So yun, ano po, ganyan lang po yung pagpupunla, ano. Siguraduhin nyo po na tag-ulan o kung hindi ay didiligan nyo po araw, uh, araw-araw, ano po. Kung kaya nyo lagyan ng net para hindi po direct yung patak ng ulan ay gawin nyo po, ano. Update ko na lang po isang araw pagka natapos po ito dahil naulan na. Maraming salamat. Bye bye and God bless.